Guys, nasa rooftop na tayo. At umuulan pa nga. At napakadaming zombies dito. Masaya to guys. Rakraka na. Let's go! Ow, ow! Iipunin ko lahat ng zombie. Uy, ano yan? Ba't may pakpak yung zombie? Kakaiba. Hello mga fans, kamusta kayo? Napakadami nyo naman. Bulaga, bulaga, magsilabasan kayo. Sundan nyo ako. Uy, uy, uy. Aray ko, dress pa ako. <laughs> Aw, aw, aw. Ang dami, ang daming zombie. Paramihin natin yung mga zombie. Ipunin natin sila lahat. Buksan natin yung mga pinto. Ito na. Uubusin ko sila lahat sabay-sabay. Cyclone Smash! Uy, di pa naubos. Napakadami. Jumping Smash! Double quick! Yeah! Yeah! Point! Point! Ang kulit mo, ano? Saan pupunta? Ba't ka tumatakbo, ha? Bakit ka tumatakbo? Dito ka lang! Wala kang tatakbuhan! Di ka makakatakas sa akin! Hmm. Okay. Itong tatlong vampire na lang kalaban natin. Bakbaka na! Yeah! Yeah! I'm a barbarian! Pero hindi donut! Saan ka pupunta? Double quick! Um! Nang napakaangas! Ano ba to? Vampirang zombie? Ano yun? Zombie ka tapos kinagat ka ng vampira? <laughs> Eh, na-double dead ka parang loko ka eh. Iilaga ko yun oh. Uy, dokling! Point, point. Ay, dokling din pala ako. <laughs> Ah, sa wakas, naubos ko rin sila.